Kinabuhi sa usah ka waiter. Sector service crew tig alagad sa customer. Usa lamang ako kay yan waiter. Tig intang tig alagad sa mga customer. Tig to serve. Tig to deal tig abit abi sa matag usa ug sa kadaghana aron yukbuan ikaw uyon sa kagustuhan ipahimutan sarang ikahimuot ang pag-alaga may masing masinghagan usahay gumikan sa kadanghan. maglibog usahay kay may larag ng mga utok. Gikan sa nagkada-iyang mga kustomer. Mupailin sukwahi sa timpla o tuno. Mga kauban -duha. na duha-duha na nagyamiit na nagdumidi ng muhara kay ako. Ako gayod ang gitinguha sa pahiyom ko lamang Dason sa pailog gidalitan sa tumang pagtimpaya sa hamili na order gidalitan nigihat tagad. walay na tawa lunod patay ako sa tinuray ng servisyon bisan paman mahilam bigit usahay sa kagubot apan padayon lamang uban sa hugot na pagsalig o panalangin Bisan pa sa gibating lakoy sa kalawasan Kay dinhe ko sagad sa upa ang panginahanla May damgo sa ako may tinguha, may pangandun. Pamasin sa kausapan, sa kinabuhi o kapalang. Witer lamang ako. Musilbi ka nun ay kanina. Arun mula hutay sa gidog Pamasin na mo dangat daang aglaw. Na ako ang usah ka magsisilbi. Mama himong tangdu mata kunuhay ugma damlat kay mao kini ang sukaranan sa pagdalay ug aginog kin kaugaliwa punta pagkaamindot kunnya kun may katumanan ang tanan